Si Propeta Moises ay isa sa pinakatatanging propeta na nakasaad sa banal na kasulatan. Isinugo siya ng Diyos upang alisin ang bansang Israel sa pagkaalipin nito sa Ehipto. Maraming himala at kababalaghang ginawa ang Diyos sa pamamagitan niya, lalo na ang pagkakahati sa Dagat na Pula upang makatawid ang bayang Israel. Subalit, may mga katanungan tungkol sa kamatayan niya at kung bakit walang nakakaalam kung saan ang tiyak na lugar kung saan siya inilibing. Ating tatalakayin yan gamit ang ilang referensya at pasahe mula sa Biblia, maging ang ilang teorya, opinyon at kaisipan ng iba, upang malaman kung ano nga ba ang mga dahilan. At si Moises na lingkod ni Yahweh ay namatay sa lupain ng Moab tulad ng sinabi ni Yahweh. Inilibing siya ni Yahweh sa isang libis sa Moab sa tapat ng Bet Peor. Ngunit hanggang ngayon walang nakaalam ng tiyak na lugar. Siya ay 120 taong gulang nang mamatay. Mula noon, wala nang lumitaw sa Israel na propetang katulad ni Moises na nakipag-usap ng harap-harapan kay Yahweh. Wala na ring nakagawa ng mga kababalaghang tulad ng ipinagawa sa kanya ni Yahweh sa Ehipto, sa harapan ng Paraon at ng mga lingkod nito. Walang ibang nakagawa ng makapangyarihan at pambihirang gawa tulad ng ginawa ni Moises sa harapan ng bayang Israel. Kaugnay sa mga puntod at mga musoleo na itinarak sa lugar na binanggit sa Biblia na itinayo na nagsasabing doon inilibing si Moises ay pawang pagbibigay pugay lamang at pagbibigay galang sa kanya ng bansang Israel. Subalit kagaya ng ating nabasa sa Biblia, hindi talaga tiyak kung saan siya nakalibing. Kaugnay sa kanyang bangkay, may pasahe din sa aklat ni Judas sa Bagong Tipan, sa talatang 1:9, na kahit si Miguel na pinuno ng mga anghel nang makipagtalo siya sa dyablo tungkol sa bangkay ni Moises ay hindi nangahas gumamit ng paglapastangan. Ang tanging sinabi niya ay parusahan ka nawa ng Panginoon.
Tungkol sa malawak na pananaliksik at pag-aaral kung bakit itinulot ng Panginoong Diyos na ilihim kung saan ang eksaktong lugar ng kanyang pinaglibingan sa kanyang lingkod at propetang si Moises. Si Moises ay dinadakila ng bayang Israel. Bagamat may sumasalansan sa kanya, nagimagsik, kumukontra at umuupat. Gayunman sa pangkalahatan, siya ay parang naging isang rockstar o parang isang maningning na bituin noon, sapagkat sa pamamagitan niya ay nakagagawa ng himala ang Panginoong Diyos na nasaksihan ng bayang Israel. Nakasaad nga sa Exodo 14:30-31 na sumasampalataya ang Israel sa Diyos at kay Moises. Bukod pa rito, si Moises ay gagawing parang Diyos sa harap ng Parao. Sa gayon ay maniwala ito na ang Panginoong Diyos ang nagpadala sa kanya upang iahon at alisin ang bayang Israel sa pagkaalipin. Hindi naman lingid sa mga Israelita na ipinagbabawal ng Panginoong Diyos ang paggawa ng anumang rebulto o imahen para sambahin. Katunayan, kasama nga ito sa 10 utos na kanyang ibinigay kay Moises sa bundok ng Sinai. Gayunman sa kanilang paglalakbay patungo sa lupaing pangako, ay nahikayat at nahumaling ang Israel sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan ng mga lupaing nakapaligid sa kanila, kung saan nakatala rin sa kasaysayan ng mga aklat ng hari sa Biblia na ang mga Diyos-Diyosang ito ay sinamba ng mga hari ng Israel at Huda. Kung sakaling alam nila kung saan nakalibing si Propeta Moises, ay ganito marahil ang kanilang gagawin. Magtatayo sila roon ng rebulto o dambana na kanilang pagsusunugan ng handog. Gagamitin ni Satanas ang pagkakataong iyon upang ibulid ang mga Israelita lalong magkasala upang bigyan ng pasakit ng Panginoong Diyos. Hindi sila sanay na ang kanilang sinasamba ay hindi nila nakikita. Gayong sinasabi sa Biblia o ng ating Panginoong Kristo na ang Panginoong Diyos ay dapat sambahin sa Espiritu at katotohanan. Nung pinagawa ni Moises ang isang tansong ahas na tinatawag na Nehustan upang ang sinumang tumingin doon ay hindi mamatay sa tuklaw ng mga ulupong na ipinadala ng Diyos upang puksain ang Israel dahil sa paglapastangan at paghihimagsik nito. Ang tansong ahas na iyon ay itinabi ng mga Israelita at kanilang sinamba. Noong kapanahunan ng Haring si Ezekias, ipinadurog niya iyon sapagkat hanggang sa panahong iyon ay pinagsusunugan ito ng insenso ng mga Israelita.
Isa pa sa teorya o palagay ng mga dalubhasa sa Biblia na marahil isa pang dahilan ay ang labis na pagsunod o pagkadakila ng mga Pariseo sa mga kautusan ni Moises, kung saan bagamat sila ang tagapagpatupad nito ay hindi naman nila ginagawa ang mga nakasulat dito. Kung magkagayon, kung alam nila kung saan nakalibing si Moises, malamang na kanila itong sambahin. May palagay pa nga ang iba na si Propeta Moises ay hindi talaga namatay. Pinalabas lang siya ay namatay at inilibing ng Panginoong Diyos. Subalit sa katotohanan daw ay umakyat din ito sa langit kagaya ng patriarkang si Enoch, ng propetang si Elias at ng ating Panginoong Hesukristo. Gayunman, ang misteryo at lihim tungkol dito ay hindi na dapat natin pangipasukan sapagkat ito ang nais at kalooban ng Panginoong Diyos.